Mensahe pa ni Carlos, "Sobrang proud po ako sa mga atletang Pilipino na pinaglaban po yung Pilipinas. Grabe po, nakakaiyak po yung mga performance nila. Alam ko po na may mga natalo tayo sa ibang atleta pero sobrang proud ako sa kanila. Sa dedication, effort, at yung pag-show up nila sa araw na yon." Nagsabi na nga si Carlos Yulo na ayaw na niyang mapag-usapan ang isyu sa kanyang ina na si Angelica. Ito ay matapos siyang hingian ng reaksyon sa kanyang panayam with 24 Oras patungkol sa pagharap sa media upang tapusin na ang isyu sa kanilang pamilya. "Unang-una po, matagal ko nang pinatawad yung parents ko po mula niyang iginiit," patuloy niya. "Ang sa akin lang po, personal na po namin itong problema at ayaw na po namin ito masyadong pag-usapan." Ayon sa kanya, ang mas gusto niyang bigyang pansin ay ang Pinoy athlete na lumalaban sa Paris Olympic 2024 para magbigay ng karangalan sa ating bansa. "Ito po tayo ngayon sa Olympics. Gusto ko pong i-celebrate ang pinaghirapan po ng mga atleta at yung mga nakamit ng atleta," say ni Carlos. "Kaya nasa inyo ang suporta ko, lahat kayo, mahal na mahal ko kayo dahil nagawa natin yung trabaho natin. Pasalamat tayo sa itaas na nandito tayo, binigyan tayo ng ganitong talento at nakapag-inspire tayo ng mga kabataan at buong Pilipinas," anya pa. Bukod dyan ay tinanong din si Carlos patungkol naman sa kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. "Ano ang ambag ni Chloe sa isang Carlos Yulo?" Tanong ng veteran broadcaster na si Mel Tiangco. Ang sagot ni Carlos, "Naalagaan po ang mental health ko at well-being ko. Mas nakilala ko po ang sarili ko personally. Through ups and down po, andun po talaga si Chloe. May mga time na nahirapan kami and we're really grateful na hindi niya ako sinukuan sa pangarap naming dalawa," saad pa niya. Dagdag pa ni Carlos, "Right now, sobrang thankful po ako sa kanya. Sobrang thankful po ako kay God na pinakilala ako sa kanya. Grabe po yung suporta na natanggap ko at tiwala at pagmamahal po na binigay niya sa akin." Nang tanungin naman siya kung ano ang magiging plano nila ni Chloe ngayon taon, lalo't na natapos na ang kanyang laban sa Paris Olympic. "Magpo-focus po kami sa personal life namin and mag-celebrate po dahil grabe po yung pinaguran and pinaghirapan. It's time to celebrate po," sambit ni Carlos. Bukod dyan ay nabanggit niya rin ang karera niya sa gymnastic na kung saan ay pinagpapatuloy pa niya ang kanyang training. "Mag-iiba na po kasi ang total points next year. Ayon po ang pag-aaralan namin. And kailangan ko pong mag adjust. So I have to really look things na po yung mga gagawin ko for the year."